You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
Bigyan natin ng pagkakataon ng ating uh, Undersecretary ng uh, Transportation at uh, L T O Chief. Alam nyo, sa totoo lamang, napakalaki ng problema ng L T O. At ang kalaban ng ating uh, General Galvante ay yung mafia from within. Ha? Nung panahon pa ni General Abinina, ay uh, naging consultant ako ron sa kanya, ay nakita ko na kung saan nanggagaling ang problema. Eh. Ang hirap tanggalin ng mafia. Ha? Hindi ibang klase. Kumari nga dapat eh, tanggalin mo na lahat yung mga tao ron eh, para malinis mo. Kasi hindi mo na malalaman kung sinong gumagawa dahil talagang ang galing. Ang galing ng sindikato eh. Kaya yung sinasabi ni General Galvante na um, pinapakiramdaman niya, kahit anong gawin mong pakiramdam dyan, <laughs> sila lang nakakaramdam ng dilensya.
Usec Joel. Uh, kung maaari lang, ano, kung pwedeng i-drop na natin yung uh, ranggong general, tapos na yun eh. Retired na ako ng matagal na. Uh, okay na yung magtawagan lang tayo by first name probably, no?
I'm proud of you, partner.
Kasi hindi naman ako napakataas ng estado ng uh, na tao, kaya I identify myself with the ordinary citizens, no? Kaya hindi kailangan yung may uh, ma, ma ano pang uh, protocol sa atin, no?
Sa L T O, sir, kailangan niya
It's just too bad na maraming beses na nag-imbita si Eric, hindi ako makadalo dahil sa dami na rin ng sunod-sunod na
pa- para, para lakaran, papatayin mo sila.
Ang daming problema doon sa opisina mo, I understand.
uh, schedule.
Two years ako
In fact,
<laughs>
nagbabayad sa
uh, uh, simula kaninang alas otso trenta, nag-meeting na kami ni na Secretary Tugade at saka si Secretary Gina Lopez ng D N R para pagtuunan yung isang nakikitang problema.
ng sticker.
Mukhang kulang ang response, lalong-lalo na ng mga sangay ng gobyerno na dapat talagang tumutok dito. Isa na rito yung L T O. Ang aking binabanggit ay yung sa tungkol sa requirement ng Clean Air Act. At uh, marami pa rin uh, sasakyan na narirehistro and yet hindi sila compliant doon sa emission uh, threshold, ano?
Test, testing.
Kaya na napagpulungan kung paano natin gagawin at ilulunsad dito, parang effective talaga yung ating gagawin, mapababa ang ating pollution index doon sa sa ano naman, ano, sa uh, hindi lang tolerable, tolerable level, but yung tunay na kaaya-aya para hindi nagkakasakit ang ating mga mamamayan dahil sa polusyon.
Abolish the jeepney, the trike.
Kaya ito isang uh, tinalakay at uh, in probably in uh, just a few days, uh, magkakaroon kami ng Mga susunod na pakipag, uh, pulong, pakikipagkaisa doon sa mga sektor na may magagawa o may maitutulong na malaki. Kaya pati ang media probably, no, matulungan kami na kung ito'y uh, i ipapahayag sa mga sa ating mga mamamayan para yung on their own uh, ano uh, on their own yung kanilang kooperasyon eh makatulong din. Uh, halimbawa, uh, siguro karamihan sa atin o uh, marami sa atin dito may sasakyan, isang responsibility siguro ng may-ari ng sasakyan eh tignan na yung kanyang uh, sasakyan na ginagamit eh hindi nagko-contribute doon sa pollution. Kaya isang ang tinalakay namin doon eh paano natin uh, i-identifyin itong mga, sasabihin ko na sa inyo ng tahasan, eh maraming mga emission test centers na tumatanggap ng sinasabing non-appearance, kung saan, kung halimbawa ako yung medyo, yung medyo tiwaling may-ari ng sasakyan o ma, tiwaling driver, imbis na dadalhin ko yung sasakyan ko para i-test kung tunay itong tumutupad sa uh, sa emission uh, standard, eh tatawagan ko lang, sasabihin ko yung uh, aking model siguro ng sasakyan, anong klase, anong kulay, tapos anong plate number, at may issue na kaagad ako ng emission certificate na compliant ako kahit na hindi ko dinadala at hindi ko tinest-testing yung aking sasakyan. At paano ito ginagawa? No? Supposedly, mawalang galang na, may mga I T providers na siguro nagiging kasapakat dito kasi while requirement na i-upload nila sa system ng L T O yung kanilang kinuha bilang pagpapatunay sa nag-conduct ng test, pero mukhang pare-pareho yung, yung post ng uh, evaluator o ng analyzer. At uh, may nakita pa nga kami, yung sasakyan eh, medyo nakaangat eh. I mean, naka, hin, wala sa ground, nakaangat. Ibig sabihin, pinotoshop lang niya at yun ang pinapa-upload. Eh, sabi ko nga sa mga tauhan namin, eh, hindi ba kayo naiinsulto pag nakikita niyo yan? Kasi para ba diyang binabaliwala tayo at kahit na kanong basura, so no, again, no offense, kahit na anong basura ipadala niya, tinatanggap natin. At maaring kulang ang ginagawa natin to make him responsible or make him make her responsible dun sa kanyang violation. Kaya isa sa mga gagawin is re-reviewin itong mga ito na medyo uh, involved sa ganitong kalakaran at agad-agad kakansilahin yung uh, Yung kanilang uh, authority to, yung kanilang pagko-conduct ng emission testing. Uh, in fact, meron ngang suggestion eh, baka pwedeng yung nag-violate over several, halimbawa kung may pamantayan na na ito ang magiging uh, regulasyon o maaaring batas, pag ikaw ay merong testing center at eh, patuloy kang lumalabag, hindi lang siguro kakansilahin yung iyong authority, kundi kukumpiskahin yung ano mo, yung equipment mo, no? Para hindi ka magpatuloy. Kasi meron kaming nakita na kahit na nasuspindi na o nakansila, ang ginagawa lang eh maggagawa uli ng ibang pangalan ng uh, uh, testing center at i-register uli na parang bago. Pero kung iimbestigahin further, eh makikitang ang may-ari pa rin ito eh yung na-involved. So, ang hihingi namin sa inyo bilang tulong, eh kung may alam kayong ganito, kung pwedeng tulungan nyo kaming ma-identify yon para maipataw namin yung kaukulang uh, uh, ano, no? Kung lang, kumbaga yung disciplinary action, ika nga. Kung sila ay magpapatuloy, eh yun, katulad nun, eh kakansilahin na natin. Eh, regardless kung malaki yung ininvest nila para mag-put up ng business na yon, kasi, you know, uh, ako ay napakatagal ko na sa gobyerno. Uh, ano, fifty-one years tuloy-tuloy. Simula nung pumasok ako sa gobyerno, hindi pa ako nakakapag tunay na retirement. But uh, hindi ko naman pinagyayabang yon, kundi ang sa akin, parang sa akin, honor yon kasi uh, kung patuloy akong pinagtitiwalaan, masarap sa kalooban yun eh.
You're trusted by so many people,
Maganda, no? Hindi ko pinagyayabang yan. But ang, ang point ko, kung ako'y sa palagay niyo makakatulong ako, you want to enlist me, I'm open, I'm ready, no?
including us.
Kaya ang ang akin naman dito, kung makakapagtulungan tayo, para ikaw mismo, no? Kumbaga, disiplinahin mo yung sarili mo.
Correct.
Kasi halimbawa, itong mga emission testing centers na ito, binigyan na kayo ng gobyerno ng opportunity to earn a living, an honest living, tapos lolokohin ninyo. Eh baka ang susunod na gagawin ng gobyerno dyan eh, baliwalain na yan at kansilahin na lahat. Kasi kung nakikita natin, ang daming nagbabiolate, no? Sabi nga eh, kung may emission control, bakit uh, lagana pa rin sa ating lansangan yung mga bumubuga ng makapal na usok at hindi sila parang uh, hindi sila nasisita or whatever, no? So maaaring kulang ang kakayahan ng uh, aming ahensya, pero makakatulong kayo kung Sa inyong maliit na paraan, eh, tatalima tayo dun sa pinag-uutos o sa, sa sinasabing standard ng batas. So, yun ang pinag-usapan namin kanina at uh, maganda naman ang direksyon kasi uh, pati hindi lang yung tao sa gobyerno ang makakasama rito, kundi the civil society, the social media, so forth and so on, para lahat ito mag-contribute ng kanilang uh, uh, maitutulong, no?
Bumili po kami ng anak ko ng isang kotse. Dahil additional income niya mag-o-over. December pa. Kakagastos na kami sa amortization ng one hundred forty thousand pesos. Eh hanggang ngayon, yung requirement ng Uber na plastic ng professional I D, wala pa. Yung lisensya niya sa L T O, ah, kailangan ng Uber para i-submit sa something.
Ah, sasagutin ko yan.
Uh-huh. At pangalawa po, ah, ang problema kasi dito sa, ito sinasabi ko, a problem for every solution. Title ng libro ko. Sa Amerika po, ang mga nag-i-emission testing are legitimate gasoline stations which hindi pwedeng ma-report. Kasi pagka ang lisensya nila natanggal, hindi lamang yung emission fees ang mawawala sa kanilang revenue, kung hindi yung bread and butter nila. Eh dito, nag-accommodate tayo ng mga ganyan, ng mga, ah, overnight registrants and registrations lang yan for an additional layer of policing. In fact, ang, ah, emission testing sa, sa U S is not even part of any, ano eh, Department of Agriculture pa nga eh, ang in charge dyan eh. No?
Ah, kung tungkol sa masama kayo bilang doon sa organisasyon ng Uber, eh, kung pwede iharap niyo sa L, sa L T F R B. Pero yung kung tungkol sa lisensya, aminin namin na wala talagang ma-issue pang lisensya ngayon. Siguro alam niyo naman yung background, nagkaroon ng T R O dyan, kaya yung pag-procure ng lisensya, ng plastic cards, na hinto. But ang magandang ano rito is uh, na-lift na ito, kaya nagpapatuloy na yung proseso. Kaya lang, talagang may delay. Kasi siyempre, uh, magkakaroon ka pa ng bidding, so forth and so on. Para hindi ma-question na uli, eh, titignan natin na siguradong yung kung ano yung pamantayan yun ang susundin. Para wala nang no offense again, eh dito naman, pag merong halimbawa, binid, may nanalong bidder, yung natalo, magpapile ng kaso. So makakabinbin na makakabinbin ito sa proseso, kaya humahaba yung proseso. Ngayon, meron kayong lisensyang papel that can be honored anywhere in the Philippines.
Kaya sabihin nyo sa akin kung sino man ang hindi nag-o-honor ng uh, official receipt at C R ng inyong sasakyan at gagawan ko ng paraan. Huwag nyo lang claimin na hindi ito dapat i-honor, no? That is an official government issuance, particularly by L T O, that should be honored as your authority to use, to drive or use your vehicle. No? Yun lang sana ang gusto kong liwanagin tungkol doon. But again, kung tungkol sa pagiging pagsama nyo sa Uber, eh, baka pwedeng i- ilahad nyo yan o ihayag nyo sa L T F R B.
With Clean Air Act, we support the electric vehicle. But what is the stand of L T O on electric trike and motorcycle which rampantly used in major roads and disobeying traffic laws? My question is, is it true that these vehicles are exempted in motor vehicle registration?
Hindi ho. Kung ito'y ginagamit sa lansangan, sa public streets, hindi ho pwede. Kung sa private compound, probably sa subdivision, kung aalawin niya ng, ng uh, uh, subdivision, baka okay yon. Pero definitely, kung sa ating lansangan, sa public streets, hindi ho pwede.
Meron pa katanungan, sir, no? Yung, uh, kasi uh, the other day, nagbigay ng statement ng ating presidente na uh, despite na alam niya naman na motorcycle rider itong ating presidente, pero siya galit sa mga maiingay na tambucho. Uh, meron pa tayong move dito dahil uh, sa ngayon, ang daming ngayon na mga um, motorcycle na ang iingay ng tambucho talaga eh, nakakagising sa umaga eh, sa gabi.
Yeah, totoo yun. Uh, totoo yun. May kaukulang ano naman dyan eh, regulasyon na siguro kailangan talagang paghigpitan din yon pag, uh, sa pagpa-implement ng regulasyon yon, no? So, uh, as part of the anti-pollution, anti-noise campaign, eh, tutulong ang L T O doon.
Yung tungkol po sa binanggit ninyo na yung sa air pollution, yung mga agency na ina-appoint ninyo, no? Mga private karamihan, hindi ba?
Ah, hindi ho, yung, yung binanggit ko, yung pagpupulong namin, gumagawa ho kami ng task force para, yun nga, yung pagpapatupad.
Ah.
Kasama na ho yung pag-identify kung sino-sino itong mga uh, pinayagan, otorisado, pero linalabag nila.
Ah. Ah. Private po.
Oh, uh, private.
Ah.
Wala namang ano eh, wala kasi.
Kasi ganit, may suggestion na ako eh.
Sige ho.
Ah, ah, actually, kung talagang gusto nating linisin itong mga ito, ay intelligence work lang ho yan, ano? Kung walang pondo ang L T O, pwedeng makipag-ayos kayo sa N B I. Pero madaling hulihin ho yan. At ang mga Itong smoke uh, belching ng mga agency nito. Actually, sa paligid ninyo eh. Ah, ah, meron diyan na ang picture sasabihin agad, dito tayo kasi walang bumabagsak dito. Oo.
Ito ho yun. Maaring sinasabi niyo walang bumabagsak, pero meron ho silang pagpapatibay dito. Kaya lang siguro, hindi na mo-monitor lahat. Kaya dinadagdagan natin ng tao.
Aha.
Kasi, katulad na nabanggit ko sa inyo, i-upload nila yung picture eh.
Mm.
Na ginawa talaga nila yung pag-inspect.
Mm.
Eh, doon nga sa nakita naming in-upload na picture, eh, sabi ko nga, nakaka-insulto eh. Kasi parang hindi mo natitignan.
Mm.
In fact, kahit na cursory inspection lang, makikita mo na hindi tama. Halimbawa, sa litrato, bakit yung evaluator o yung analyzer, eh hindi nagbabago yung posisyon niya, eh apat na pictures yon.
Mm. Mm.
End time. Bakit dito sa sasakyang ito, ganun pa rin ang post niya? No? So, ang ginagawa nito, pinophotoshop eh. Pinophotoshop. Kaya, totoo ang aminin namin may pagkukulang kami kasi sa, sa dami marahil hindi na na-scrutinize ito. Kaya actually ang ginagawa eh, random eh, random. No? Uh, uh, I, I think there are one thousand seven hundred emission centers in the whole of the Philippines. At ang sa pag-analyze sa kanila, kung ikaw halimbawa emission testing center at ikaw eh meron kang isang bay lang halimbawa, dapat meron kang isang at least isang analyzer or evaluator. Pagkatapos, nag-time and motion study ang D N R na ang ma- mapra-process mo lang sa buong araw, maximum is eighty.
Dami. Yeah.
In fact, kahit na yung eighty, medyo mahirap na eh. Kaya kung ikaw ay testing center, magsasubmit ka at the end of a period na sinabi mong during one day, nag-testing ka ng more than eighty. Eh, teka muna. Paano mo kakayahin yan?
Palag,
Halimbawa, kung dalawa, di times two, pero kung dalawa ang, uh, ang bay mo, ang lane mo, pero isa lang evaluator mo, hindi mo naman magagawa yung one hundred sixty na isa lang. No? I mean, yun ang yung sinasabing mga maximum na nga yun eh. No? Kaya, ito ang, um, yung mga indicators na ito may kalokohan. Tapos, yung sinasabi niyong fixer, totoo yan, pero sabihin ko sa inyo na at least yung fixers ngayon, hindi nakakapasok sa loob. Kaya ang hinahanap natin ngayon, meron pang fixer sa labas, sino ang kakutsaban na sa loob. Meron na kaming na, kumbaga na disiplina o pinailan ng kaso tungkol dyan. Pero sa paniniwala ko, hindi naman sa kinokondemn ko yung buong L T O, no? Kaya kayo na rin ng siguro media and the, the others, tumulong din kasi nakaka, parang nakaka-demoralize naman kung yung sasabihin natin yung buong L T O eh puro ano eh suwail eh, no? I mean, kung si Galvante may diferensya, ituro niyo si Galvante, ikaw may diferensya, no? Huwag nating sisihin kung sino-sino pa, no?
Gusto ko naman na yung gumagawa ng tama, eh ma-extol siya, no? Pagkatapos yung gumagawa ng mali, yun ang maparusahan. Kaya sana wag namang lalahatin. Hindi ko sinasabing malinis ang L T O, pero ang point ko, matutulungan nyo kaming tanggalin yung mga tiwali kung magbibigay kayo ng mga ganitong uh, impormasyon.
Sir, sorry po for my ignorance, pero ang L T O ba, ang emission test ay pare-pareho ang china-charge nila? Sa, sa and number and number two, kasi meron pong akong ah, alam na ang L- yung admission yung emission test center, nagcha-charge po siya ng fifty pesos kada test, no, for internet connection. Yan ba ay legitimate or illegitimate? Kasi kung bibil kung bibilangin niyo po, medyo malaki-laki ho yan eh, no? Ah, yun po yung tanong ko. Thank you.
Sa pagkakaalam ko ho, uh, una, hindi ang L T O ang nagseset kung magkano. Depende ho yun because this is a ano, private entity. You know, kumbaga, gusto mong sumingil ng mahal, baka yung facility mo mas maganda kesa ron sa isang sumisingil. Pero I think merong parang uh, threshold price dyan. I think it's four fifty. No? So, wala akong kinalaman ng L T O doon sa pagsiset ng ano, kaya lang I don't know, nung dinatnan ko, nung dinatnan ko, eh yun ang pagkakaalam kong medyo tiwali.
Wala pa nagre-regulate.
Eh kasi mas mura ang singil nila eh. Hindi ka na mag-appear, magbabayad ka pa ng less.
Mm.
Samantalang kung mag-appear ka at magpa, magpa-process ka, mas mahal ang babayaran mo, no? So, yun ang parang come on. But uh, again, uh, hindi part dito ang L T O, no?
Schedule na po ng testing sa emission, ang inihahanda ng mga may-ari ng sasakyan, yung tambucho nila nililinis. So talagang kung actually na mapapacheck ng totoo, eh malinis, papasa. Pero pwede ho ba kami?
Ah, pwede ho bang ma-cut ko?
Oh.
Kasi hindi ho yung linis ng tambucho pinag-uusapan dyan eh. Yung buga.
Oho, yung buga.
Yung binubuga.
Oh.
At may instrumentong nagme-measure nun.
Oh, sige. Okay po.
Kaya kahit na anong linis mo ng tambucho, pag pinandar at uh, nag-emit ng, uh, ng exhaust niyan, yun ang mini-measure nung, uh, nung aparato supposedly.
Tambucho. Okay. Okay po. So ngayon, pwede ho ba ang mga netizen na may mga hawak ng camera ay mag-upload ng mga nakukunang sasakyan na nagbubuga ng usok with
Pwede ho yun. Pwede ho yun. Kasi ganito ang doon sa pinag-uusapan naming pamantayan, ano? Uh, halimbawa, ini-invite namin yung, let's say, na nakita mo sa kalsada na nag-emit ng, ng napakakapal na usok. Malitratuhan, makita ang halimbawa kung ito may bus, plate number, uh, body number, pangalan, at bibisitahin namin yon sa garahe. Kaya pino-form natin yung team, yung mobile team, para ito ang bibisita sa garahe. Kasi ayaw namin sana mangyari, uh, Ah, pag ikaw ay may, may in-stop ka na bus na may sakay dahil siya ay nagpo-pollute, eh, kahit na tama yung ginagawa mo, yung mga sakay nila galit sa iyo eh.
Magaga
Kasi may istorbo sila, mantala sila. Kaya nga ang gusto namin, eh, pati nga yung gagamitin natin, yung no contact, uh, ano, uh,
Apprehension.
So,
yung ginagawa ng M M D A, a-adapin yon para ma-identify natin to at ma-subject sa testing. At kung hindi siya pumasa, tigil muna hanggat hindi siya nakaka-comply. No?
so paano po na may paparating ng mga netizen yung mga kuha nilang picture or video doon sa mga uh, smoke belching na vehicle sa kalsada?
Ah, hindi ko hindi ko lang sigurado, but uh, mag uh, meron kaming website, ano? I don't know the mechanics of how you can upload to the website, no? Probably I'll have it uh, announced probably through Eric kung paano paano may upload ito, no?
Ah. Okay.
Pero kung halimbawa, meron kayong still pictures, uh, makaka-identify, makakatulong na rin 'yon.
Okay, uh, last question for, uh, for uh, General Galvante. Yung mga plastiko ng mga non-professional, mga ano, na matagal na hong ano, extend ng extend. Tapos ang, ang laking problema nila, sinarado na yung mga pilot offices, mga katulad na sa mga Save More.
Ah, hindi ho, ah, hindi ho sinara. Baka lumipat lang. In fact, nadagdagan pa ho yan.
Ah.
Nagbukas ng uh, twenty-five, hindi ho ngayon, no? Mga nakarang buwan pa, nagbukas ng uh, yung tinatawag na driver's license uh, renewal office sa mga mall. No? Meron halimbawa dito sa North EDSA, yung S M, Robinson, at meron pang ibang bubuksan. Ang, ang problema nga lang namin, yung itatao namin doon sa bubuksan yon.
Okay.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan.